Kapag pagod ka na, kapag pakiramdam mo'y parang wala ng pag-asa, tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa. Alam ng Diyos ang pinagdadaanan mo. Nakikita niya ang luha mo at hindi ka niya kailanman pababayaan. Kahit sa pinakamadilim mong sandali, may liwanag sa Kanya. Sa panalangin ito, ihahabilin natin kay Lord ang lahat ng ating takot, sakit at pangamba. And maniwala kang siya mismo ang kikilos para sa iyo. Kung naniniwala kang kasama mo ang Diyos sa bawat laban, i-type ang Amen sa komento at ipakita ang iyong pananampalataya. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Dasal sa Diyos at i-turn on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang susunod nating panalangin. Sama-sama tayong lumapit sa Panginoon dahil ang panalangin ay may kapangyarihan. Bago tayo magdasal, gusto kong kausapin muna ang kahit sinong nakikinig ngayon na pakiramdam ay pagod, nangangailangan ng lakas, at naghahanap ng pag-asa. Alam kong hindi ko lubos na nauunawaan ang pinagdadaanan mo. Hindi ko alam ang bigat ng dala mong pasanin o ang mga laban na matagal mo nang hinaharap ng tahimik. Baka matagal mo nang pilit na kinakaya ang lahat hanggang sa napagod ka na. Baka matagal mo nang hinihintay ang pagbabago, pero puro saradong pinto lang ang nakikita mo. Baka napaiyak ka na ng palihim, umaasang walang makakapansin kung gaano kabigat ang pinagdadaanan mo. Pero ito ang isang bagay na sigurado ako. Bilang tao, lahat tayo dumadaan sa pagsubok. Ang buhay ay puno ng hamon na sinusubok ang ating tibay, mga sandaling pinanghihinaan tayo ng loob, at mga sitwasyon na nag-iiwan sa atin ng tanong kung may lakas pa tayong lumaban. Ako, ikaw, tayong lahat, naranasan na nating dalhin ang bigat ng problema. Naramdaman na natin ang sakit ng pagkabigo, ang mga tanong na hindi natin matugunan. Bakit nangyari ito? Bakit hindi nagtagumpay ang plano ko? Ilang beses na tayong nakipaglaban sa mga kaisipang gustong nakawin ang ating kapayapaan, sa mga pag-aalinlangan na pilit nating nilalabanan. At minsan, sa gitna ng lahat ng ito, Lahat tayo sa isang punto ng ating buhay, nakaramdam ng pagtanggi. Naranasan nating hindi mapansin, hindi marinig, o parang hindi tayo sapat. Alam natin ang kirot ng hindi pinahahalagahan, ang sakit ng hindi nauunawaan, at ang bigat ng pag-aalinlangan kung may halaga ba tayo. Hindi bago sa atin ang ganitong pakiramdam. Pero ito ang gusto kong maintindihan mo. Para sa mga hindi pa nakakakilala kay Jesus, ang mga damdaming ito ay maaaring maging napakabigat. Maaari nitong punuin ang isip ng pagdududa, palungkutin ang puso, at itulak ang tao sa kawalan ng pag-asa. Kapag wala si Jesus sa buhay mo, ang mga pagsubok ay parang hindi natatapos, parang isang madilim na gabi na walang kasiguraduhan kung kailan sisikat ang araw. Pero kapag tunay mong nakilala si Jesus, kapag tinanggap mo siya sa puso mo at isinuko mo ang iyong buhay sa Kanya, may magbabago. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka na kailanman mahaharap sa problema. Hindi ibig sabihin na hindi mo na mararanasan ang sakit o dadaan sa unos. Pero ang ibig sabihin nito ay anuman ang dumating sa iyo, hindi ka madudurog, hindi ka malulunod sa lungkot, at hindi ka matatalo ng takot. Dahil kay Kristo, may matibay kang sandigan, may tagapagligtas kang magpapalakas sa iyo. Kapag ikaw ay mahina, mayroon kang kanlungan, isang silungan sa gitna ng unos, isang matibay na bato na hindi matitinag. Sabi sa Segunda Korinto, ikaapat, walo hanggang siyam, pinahihirapan kami sa lahat ng paraan, ngunit hindi kami nagigiba, naguguluhan, ngunit hindi nawawala ng pag-asa, inuusig, ngunit hindi pinababayaan, ibinabagsak, ngunit hindi nasisira. Kaya hayaang lumalim sa puso mo ang katotohanan ito. Anumang bagyo ang bumalot sa buhay mo ngayon, hindi ka nito kayang wasakin dahil kasama mo si Jesus. Anumang takot ang gustong lamunin ang puso mo, hindi ito magtatagumpay dahil mahigpit kang hawak ni Jesus. Hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan. Ang Diyos ay laging nakamasid sa iyo. Kahit sa mga sandaling pakiramdam mo'y nakalimutan ka na, kailanman ay hindi ka nawala sa kanyang paningin. Kahit sa mga pagkakataong hindi mo maunawaan ang kanyang ginagawa, patuloy siyang kumikilos para sa ikabubuti mo.
Ano man ang itsura ng sitwasyon mo ngayon, gaano man ito kahirap o kahazy, isang bagay ang sigurado. Si Hesukristo, ang ating pag-asa, ang ating sandigan, at ang ating tagumpay. Kumapit ka sa Kanya, magpahinga sa Kanyang presensya, at magtiwala sa Kanya. Dahil kay Jesus, hindi ka kailanman nag-iisa, hindi ka pinabayaan, at palagi kang may lakas upang bumangon muli. Ngayon, samahan mo akong manalangin. Panginoong Jesus, inilalapit ko sa iyo ang aking mga alalahanin, ang bigat ng aking puso, at ang lahat ng hindi ko maunawaan. Inilalagak ko ang lahat ng ito sa iyong paanan, sapagkat ikaw ang Diyos na nagdadala sa akin sa mga panahong ako'y mahina. Ikaw ang bumabangon sa akin kapag pagod na ang aking espiritu. Ikaw ang nagpapalakas sa aking kaluluwa kapag ang buhay ay tila napakabigat. Ikaw ay banal, makapangyarihan, at may kapamahalaan sa lahat ng bagay. Ikaw ang Diyos na nagpapagalaw ng bundok, ang Diyos na nagpapaguho ng mga hadlang. Kapag ikaw ang nagsalita, sinusunod ka ng hangin. Kapag ikaw ang nagutos, tumatalima ang buong sangnilikha. Walang bagay na mahirap para sa iyo. Walang sitwasyon na hindi mo kayang abutin, at walang suliranin na mas makapangyarihan kaysa sa iyo. Kahit pa magulo at hindi tiyak ang mundo sa paligid ko, kahit pa may mga sandaling parang hindi matatag ang buhay ko, pinipili kong magtiwala sa iyo, sapagkat ikaw pa rin ang naghahari, ikaw pa rin ang may kontrol, at ikaw pa rin ang Diyos na mabuti. Sinasabi sa iyong salita sa awit, apatnapu't anim, uno hanggang dalawa, ang Diyos, ang ating kanlungan at kalakasan, handang tumulong sa panahon ng kagipitan, kaya't hindi tayo matatakot, kahit magunaw ang mundo, kahit matabunan ng dagat ang mga bundok. Kaya Panginoon, kahit pa gumuguho ang mga bagay na dati kong sinandalan, hindi ako matitinag, sapagkat ikaw ang aking kanlungan, ikaw ang aking matibay na pundasyon. Kapag ako'y mahina, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y pagod, ikaw ang aking kapahingahan. Kapag ako'y natatakot, ikaw ang aking kapayapaan. Panginoon, ipinangako mong hindi mo ako iiwan ni pababayaan, at bagamat hindi ko laging nauunawaan ang mga nangyayari sa aking buhay, naniniwala akong kasama kita, para sa akin ka, at patuloy kang kumikilos para sa aking ikabubuti. Sabi mo sa dalawang Timoteo, apat, labing walo, Ililigtas ako ng Panginoon sa lahat ng kasamaan at dadalhin akong ligtas sa kanyang kaharian sa langit. Sa kanya ang kaluwalhatian magpakailanman. Kaya ngayon, inaalis ko ang aking paningin sa aking mga sitwasyon at itinutuon ko ito sa iyo. Ipinapahayag ko na nagtitiwala ako sa iyong pangalan, ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan, ang pangalan ni Jesus. Ikaw ang aking tagapagligtas, ikaw ang gumagawa ng daan, kahit tila wala ng pag-asa. Ikaw ang nagpapatahimik ng bagyo at nagsasabing, kapayapaan, huminahon ka. Ikaw lamang ang may kapangyarihang hatiin ang dagat ng kawalan sa aking harapan. Ikaw lamang ang kayang bumali ng mga tanikala na nagtatali sa akin. Ikaw lamang ang makakatalo sa mga higanting takot, pangamba, at pagdududa na gustong sumira sa akin. Kaya Panginoon, isinusuko ko ang lahat sa iyo. Hindi ako aasa sa sarili kong lakas. Hindi ako magtitiwala sa sarili kong karunungan, kundi ako'y sasandal lamang sa iyo. Sabi mo sa Josue one nine, hindi ba kita inutusan? Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matakot o panghinaan ng loob, sapagkat kasama mo ang Panginoon mong Diyos saan ka man magpunta. Kaya Panginoon, punuin mo ako ng iyong lakas. Bigyan mo ako ng tapang na magpatuloy kahit hindi ko pa nakikita ang buong daan sa aking harapan. Turuan mo akong magtiwala sa iyo. Hakbang-hakbang, sandali-sandali, kahit hindi malinaw ang lahat. Maging gabay ka, maging liwanag ka, maging tinig ka na nagtuturo sa akin na lumakad ng may pananampalataya. Ikaw ang aking kanlungan, ikaw ang aking bato. Kapag ang kaguluhan ay gustong pumasok sa aking isipan, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos ng kapayapaan, hindi ng kalituhan. Ang sabi sa unang Korinto labing apat, tatlumpu't tatlo, sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan. Kaya tinatanggihan ko ang takot. Tinatanggihan ko ang pag-aalinlangan. Tinatanggihan ko ang bawat kasinungalingang nagsasabing ako'y nag-iisa, kinalimutan o tinalo na. Inaanyayahan ko ang iyong kapayapaan na punuin ang aking puso, aking isipan, at maging ang aking tahanan. Walang nangyayari sa mundong ito na hindi mo alam at sa bawat hakbang ng buhay ko. Panginoon, walang bagay ang hindi mo kayang kontrolin. At dahil ako'y iyong anak, alam kong lahat ng bagay, bawat hamon, bawat pagsubok, bawat paghihirap, ay ginagamit mo para sa aking ikabubuti.
Sinasabi sa iyong salita sa Roma walo dalawampu't walo, alam natin na sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa para sa kabutihan ng mga nagmamahal sa Kanya, na tinawag ayon sa Kanyang layunin. Kaya naman, pinipili kong magtiwala sa iyo. Pinipili kong maniwala na ang mga plano mo para sa akin ay mabuti, kahit hindi ko pa nakikita ang resulta. Ang pagsubok na kinakaharap ko ngayon, alam kong gagamitin mo ito para sa aking kapakinabangan. Ang sitwasyong tila imposibleng malagpasan, idinideklara kong sa pananampalataya, ito'y mapagtatagumpayan ko. Ang mga pintuang nagsara, ang mga pagkaantala na nagdala ng pangamba, ang mga kabiguang sumubok sa aking pasensya, pinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng ito. Naniniwala akong ginagamit mo ang bawat paghihintay upang ihanda ako para sa mas mainam na bagay. Ang aking pag-asa ay nasa iyo, ang Diyos nina Abraham pa Isaac at Jacob. Hindi ako aasa sa sarili kong pangunawa, kundi sa iyo lamang ako sasandal. Kakapitan ko ang iyong mga pangako, sapagkat ikaw ay tapat, hindi nagbabago. At ikaw pa rin ang parehong Diyos, noon, ngayon, at magpakailanman. Ama, ikaw ang aking tagapagkaloob kapag wala na akong mahawakan. Ikaw ang aking manggagamot kapag ang aking katawan at kaluluwa ay sugatan. Ikaw ang aking tagapagtanggol kapag ako'y napapaligiran ng panganib. Ikaw ang aking tagapagligtas kapag pakiramdam ko'y wala na akong pag-asa. Ikaw ang aking liwanag kapag tila bumabalot ang kadiliman sa aking paligid. Kaya naman, itinataas ko ang aking tinig sa pagpupuri. Dahil sa iyo, may kagalakan ako. Sa iyo, may tagumpay ako. Sa iyo, may kapayapaang hindi kayang ipaliwanag ng mundo. Panginoong Hesus, sinasamba kita, hindi lamang dahil sa mga ginagawa mo, kundi dahil sa kung sino ka. Ikaw ang aking tagapagligtas. Ikaw ang aking hari. Ikaw ang laging kasama ko sa bawat pagsubok. Kaya naman, nagpapahinga ako sa iyong presensya. Nagtitiwala na narinig mo ang aking panalangin. Sa makapangyarihan at matagumpay na pangalan ni Hesukristo, ito ang aking panalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay tumagos sa iyong puso, itipo ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa panalangin ito ay mapasa iyo ngayon sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng isang espesyal na panalangin, ipaalam mo sa amin sa mga komento. Karangalan naming ipanalangin ka. Naway sumaiyo palagi ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo.
Bago matapos ang video na ito, gusto kitang iwanan ng isang mahalagang paalala. Hindi ka nag-iisa. Anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, may Diyos na nagmamahal sa iyo, nag-aalaga sa iyo, at may magandang plano para sa buhay mo. Kumapit ka sa Kanya, manalig, at huwag kang bibitaw. Kung naging pagpapala sa iyo ang panalangin ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Dasal sa Diyos. I-turn on mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga panalangin. Tandaan mo, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay.